Handog ng Radyo Pilipinas World Service ang programang Global Na Tayo. Pag-uusapan, hihimayin, aalamin ang mga isyung pinag-uusapan ng bayan at dadalhin sa pandaigdigang plataporma. Global Na Tayo. Talakayang hindi lang pambansa, bagkus pang global community pa. Global Na Tayo. Dito sa Radyo Pilipinas World Service, ang online digital station ng Pilipino saan man sa mundo. Tara na! Global Na Tayo.
Muli po, isang mapagpalang pagbati ngayong uh, araw na ito ng uh, Martes, ika-dalawampu't siyam na po tayo sa buwan ng Oktubre. Ito po ang programang Global Na Tayo at ako po inyong lingkod, Rey Sampang. Ang programang Global Na Tayo hatid po sa inyo ng inyong himpilang Radyo Pilipinas World Service. Isa po kami sa mga himpilan ng uh, Presidential Broadcast Service, Bureau of Broadcast Services sa patnugot po ng ating uh, Presidential Communications Office. Kasama po rin po namin maglilingkod sa inyo sa mga oras na ito, ang ating po mga katuwang, ang ating uh, Global Na Tayo team mula sa Master Control, si Mister Milo Janela at si Susan Aison. Sa ating Wirecast, kasama natin si Hero, at sa ating live audio streaming, katuwang naman natin si Justin. And of course, ang ating executive producer, walang iba kundi si Miss Stephanie Vicente. Kami po yung nasusubaybayan sa pamamagitan ng ating Facebook broadcast live. Sa inyo pong mga Facebook browser, type nyo lamang Radyo Pilipinas World Service. At uh, sa ating pong YouTube channel, sa ating YouTube channel, type nyo lamang sa inyong YouTube browser, Radyo Pilipinas World Service. At uh, syempre, gayon na rin sa ating uh, live audio streaming sa pamamagitan ng pag-download ng ating uh, P B S Radio app. Kung kayo po ay may hawak na smartphone, punta lamang po kayo sa Google Play. At kung kayo naman may hawak na iPhone, punta lang po kayo sa App Store. At sa mga browser na yan, i-type nyo lamang E-Box P B S Receiver. E as in excellent, V as in victory, O as in October, and X as in Xerox. At uh, pag nakita nyo na po, i-tap nyo lang at i-download nyo at makikita nyo na ang mga himpilan sa ilalim ng Presidential Broadcast Service. Kasama na po dyan ang Radyo Pilipinas World Service. So, please like and follow our official Facebook page, Radyo Pilipinas World Service, at subscribe sa ating pong Radyo Pilipinas World Service YouTube channel. Alright, sa edisyong ito ng programang Global Na Tayo, uh, muli po nating tututukan ang uh, mga sitwasyon ng ating mga kababayan ano po, na nabibiktima ng human trafficking, na illegal recruitment at human trafficking, at nauuwi sa kanilang pang, uh, sa pang-aabuso sa kanila ng kanilang mga employer. Matatandaan po ninyo nitong mga nakalipas na araw, I think Monday, ay uh, tinutukan natin ang kalalagayan ng ating mga kababayan na ika nga tumawid, nag-cross ng border from, uh, from Myanmar to Thailand. Uh, nasa two hundred twenty po sila. Sa ngayon ay nasa Thailand na sila at inaasikaso ngayon ng ating Philippine Embassy sa Bangkok kasama ang Department of Migrant Workers. Pero meron pa po tayong mga kababayan sa Myanmar na patuloy pa rin pong ika nga ay nabibiktima, ano, at uh, nakaschedule na rin uh, tumawid, mag-crossover from uh, Myanmar to Thailand. Ngayon, hindi lamang po sa ibang bansa na ano, ang tinututukan natin, sapagkat uh, mismo dito sa ating kalapit din na bansa na Malaysia, tama ba? O Malaysia. Ito naman ay sa Malaysia. Ano po? Dahil may mga kababayan tayong biktima rin ng uh, human trafficking. Uh, actually, labing pito po sila. At ito ay uh, mula naman sa Malaysia. At sila ngayon ay tumawid. Sila ngayon ay uh, ika nga uh, nasagip na repatriate. Ano po? At uh, mula sa Malaysia, sila ay uh, sumakay uh, dito sa tinatawag na M V Antonia at uh, dumaong sa Zamboanga City. At noong October twenty-five po, eh, ika nga nasa mga nasa ligtas na, ano na po sila, ligtas na kalagayan dahil na rin po sa ika nga efforts ng ating Bureau of Immigration. And speaking of Bureau of Immigration, para makakuha po tayo ng karagdagang detalye tungkol dito, kasama na po natin ang ating butihing spokesperson ng Bureau of Immigration, walang iba kundi si Miss Dana Sandoval. Magandang umaga, Miss Dana. Si Rey Sampang ulit ito sa programang Global Na Tayo. Alright, sige. Habang ina- ini-establish lang natin ang communication kay Miss Dana. So, labing pito pong Pilipino ito. We are talking about seventeen Filipinos na biktima ng human trafficking diyan po sa bansang Malaysia. Ano ho? At uh, yeah, pag sinabi ho natin seventeen Filipinos, may kasama pa ho silang ano dito. Fa- actually, binubuo ito ng pamilya eh. No, meron dito isang pamilya, a family of four. At uh, ika nga, sila ay talagang idinaan sa backdoor. Ano, dinaan sa backdoor. Alright, nasa linya na po natin.
Hello?
Good morning po, Miss Dana. Nawala ulit. Okay, sige. Alright, sige. Balikan lang. Babalikan natin later. Magbabalik po kami makalipas ang ilang paalala.
Mas pinadali na ang government transactions sa tulong ng eGov P H Super App. Pwedeng-pwede mo nang magawa ang lahat ng ito. I-download ang eGov app sa iyong smartphone o tablet mula sa App Store o Google Play Store. Pagkatapos, ilagay ang iyong mobile number at i-authenticate gamit ang one-time PIN o O T P para marehistro ang iyong account. Saka ilagay ang iyong mga pangunahing impormasyon at kumpletuhin ang facial recognition technology para sa beripikasyon ng iyong pagkakakilanlan. Para sa mas mabilis at mas maayos na serbisyong panggobyerno, gamitin na ang eGov P H Super App.
Kayo po'y patuloy na sumusubaybay sa ating programang Global Na Tayo. At balikan natin, nasa linya na po natin ngayon ang ating butihing spokesperson ng Bureau of Immigration, walang iba, kundi si Miss Dana Sandoval. Magandang umaga po, Miss Dana.
Hello, good morning.
Good morning, Miss Dana. Good morning. Thank you very much for sa pagpapaunlak mo muli dito sa ating programang Global Na Tayo. Alright. Uh, Miss Dana, so may, may uh, kasi nakatutok kami nito mga nakalipas na araw dito sa human trafficking cases uh, sa Myanmar na tumawid sa Myanmar papuntang Thailand.
Yes.
Pero ito pala noong October, ito pala eh meron din tayo nagmula naman sa Malaysia. Uh, seventeen Filipinos ito. Can you give us details on this, Miss Dana?
Yes, ito po, ah, na-repatriate sila, dineport po sila ng Malaysia the other day. Um, sila po ay ah, nahuli ng Malaysian authorities na nagtatrabaho po sa isang coconut plantation ah, near the borders po ng um, southern areas po natin.
Mm-hmm.
Ngayon, nung sila po ay ah, kinausap ng ating mga tauhan, napag-alaman po natin na sila po ay umalis via yung tinatawag natin na illegal migration corridor or ah, mas commonly known as backdoor.
Mm-hmm.
Um, iba-iba po yung mga panahon ng pag-alis nila.
Mm-hmm.
Merong isang pamilya, pero the way that they uh, described how they were able to leave is like parang very common for them na magpaganon-ganon na lang.
Talaga? Mm-hmm.
They rode a speedboat, tumawid po ng dagat, papuntang Malaysia, and doon nga po sila napunta na doon sa plantasyon kung saan illegal po sila na pinagtrabaho ng isang Chinese national.
Mm-hmm.
So hindi po sila nabayaran ng tama at um, yun nga po, pinaaresto pa sila, naaresto pa po sila ng Malaysian authorities.
Alright. Uh, parang uh, nabanggit nyo, uh, Miss Dana, na parang pabalik-balik na sila. Was this the first time na nag-backdoor sila?
Um, hindi po, kasi ang dating po doon, meron nang nanggaling doon, saka bumalik lang. So, parang ang ano nila, eh, minalas lang sila. Ganun ang kanilang perspective.
Mm-hmm.
Pero tayo po, dahil naintindihan natin yung, yung risks of what's happening doon sa mga, saka yung kumbaga yung bigger picture ng mga nangyayari. Alam natin na hindi lang ito basta minalas at nag, nakakuha ng maling employer, but it's a, a form of human trafficking.
Yes. Mm-hmm.
So they were made to agree to such um, uh, conditions nung kanilang trabaho.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Pero Ah, tulad na banggit po ninyo, dumaan sila sa backdoor. Usual, parang laging nag, lagi na lang nagagamit itong backdoor na ito. Ah, ah, is there any way na pwede nating ika nga ma-monitor ng mabuti through B I and ah, in coordination with other local government or national government agencies na mabantayan ng husto itong backdoor na ito, Miss Dana?
Yes, opo. Although itong backdoor na ito, itong mga illegal migration corridors na ito, ay hindi po saklaw ng Bureau of Immigration kasi ang B I po ay nakaestasyon doon sa mga formal na mga areas para makalabas at makapasok ng bansa. Ito pong mga baybay dagat po natin ay binabantayan po ng local government units, ng local police po at saka ng Coast Guard. Ngayon, nagkaroon po ng pag-aaral ang Interagency Council Against Trafficking, um, identifying these areas of concern, uh, na tinatawag po nating illegal migration corridors, at nagkaroon po sila ng mga uh, rekomendasyon para ma-improve yung pagbabantay po nito ng mga lokal na pamahalaan.
Mhm. Mhm.
At nakita po natin na mukhang malaki po ang naging pagbabago mula nung nagkaroon ng ganong pag-aaral ang I A C A D dahil um, in the past few months po, marami po tayo nakukuhang reports na mga nai-intercept po ng kapulisan doon na mga nag-a-attempt po na magtawid dagat. There were even foreign nationals who were trying to leave the country illegally kasi mga overstaying na sila dito at doon po nag-a-attempt na dumaan para maiwasan po ang pagkakahuli sa kanila ng immigration.
Okay. Mhm. Mhm. Alright, uh, as of as of now, if you have the data, Miss Dana, mga ilan na ba ang uh, sabihin natin uh, at the start of this year, ilan na ba ang natulungan ng Bureau of Immigration na ika nga uh, ma-deport pabalik dito sa Pilipinas na itulungan ito ng B I?
Hello?
Ilan na po sila? If you have the data lang.
Kapag Yes, kapag uh, pabalik po ng Pilipinas, it's the Department of Foreign Affairs po and the O W A who assists yung mga kababayan natin when it comes to repatriation.
Mhm, mhm.
But it has been hundreds already um, na nare-repatriate.
Nako.
Lalo po yung mga ano ah, yung uso ngayon, yung mga nagtatrabaho sa mga scam hubs um, abroad.
Oo.
It's not just Filipinos na kanilang target, but ngayon iba't ibang lahi na marami ay Asyano ang target, pero ngayon may nakak- nakikita na rin tayo ng mga Afrikano uh, na binibiktima po nila upang makapangbiktima din ng ibang tao kasi binibiktima sila upang uh, matra- magtrabaho illegally sa mga scam hubs, pero nambibiktima din sila dahil uh, nang-i-scam po sila ng ibang tao.
Mhm. Mhm. Okay. Ah, so sa puntong ito, na-turn over na po sila sa D S W D, Miss Dana?
Um, opo, ito pong mga galing sa backdoor na na-repatriate po ay na-turn over na po sa D S W D for assistance uh, and debriefing po kasi may binibigay po na assistance siya ng D S W D.
Okay. Now, uh, in other issues, Miss Dana, meron pala, meron din magandang kaganapan dahil ito palang uh, Advanced Passenger Information System nyo ng Bureau of Immigration, eh mukhang nagiging maganda ang resulta, lalong-lalo na pagdating sa pag-scan, pagharang at pag uh, ikang identify ng mga ikang uh, unwanted, sabihin na natin, ano, at uh, yung mga suspected na mga drug uh, couriers, ano po. Uh, dahil merong naharang at merong talaga nahuli ang Bureau of Immigration through this uh, tinatawag na Advanced Passenger Information System na ikang uh, isang Brazilian national na may dala-dalang droga. Uh, can you tell us about this, uh, Miss Dana?
Yes, um, ito po ay na-intercept natin a uh, few days ago na nagamit po ang Advanced Passenger Information System upang mapadalhan po tayo ng uh, U S authorities ng uh, note uh, para mag-look out tungkol sa isang uh, Brazilian national na ito. At uh, ito po ay ginamit natin upang bantayan ang pagdating nito, hanapin siya. Actually, pangalan lang po ang nakuha natin. Wala tayong nakuhang flight details pa sa kanya. But through the Advanced Passenger Information System, na determine po na ay ito na, parating na po siya ng Pilipinas at nabantayan po at natutukan ng ating uh, mga tauhan. And it led to her um, interception ng uh, Drug Interdiction Group ng ating paliparan. So yun po ay uh, yung mga taga-customs na ang nag-seize uh, nung kanyang mga uh, dala-dala na paraphernalia at nalaman po na meron siyang dalang cocaine worth ten million, mahigit ten million pesos na cocaine. So yun po ay nagawa natin sa pamamagitan po ng teknolohiya na Advanced Passenger Information System.
Worth ten million pesos na cocaine ang uh, ang uh, nakuha dito sa Brazilian national na ito, Miss Dana.
Yes, marami-rami po ang nakuha na concealed doon sa kanyang bagahe.
Wow. Mm-hmm.
Um, this was um, done uh, after makuha natin yung note doon sa Advanced Passenger Information System natin. Kaya talagang nakikita natin malaking bagay po itong system na ito. Ang laki ng difference because even before a person enters the country, Naka-alert na yan sa ating A P system. Uh, makikita din natin yung mga travel patterns. Baka mayroon pa mga tropa yan, may mga ano pa yan, kaibigan pa yan na mag-a-attempt din na parehas. So we would be able to see that through the system.
Alright, but this system is also in coordination with other, uh, foreign, uh, monitoring agencies. Tama po ba?
Tama po kayo. Yung ating centralized database ay uh, nakakonekta po sa Interpol. Binabatuhan din po ng impormasyon ng iba't ibang intelligence agencies and immigration authorities ng um, uh, ibang bansa.
Mm-hmm.
Um, yung A P S naman po is being done, uh, parang attachment po siya ng ating centralized database that, um, kumbaga, is able to get the advanced information of the passenger na nag-check-in. Kunwari, nag-check-in na siya sa airline, magbo-board na siya ng aircraft, nalalaman na natin yan. So we can um, stop the travel or makapag-prepare tayo ng necessary arrangements para maabangan yung kanyang arrival.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. So talagang, well, with that, uh, maraming maraming salamat po, uh, Miss uh, Sandoval, uh, sa oras na ipinagkaloob niyo sa amin dito sa ating programang Global Na Tayo. Uh, not unless meron pa ho kayong mahalagang impormasyon at mensahe na gustong iparating sa ating mga kababayan. Go ahead po, ma'am.
Yes, siguro sir, iano ko lang na parating po yung long weekend, so umaasa po tayo at na, na, na we're expecting na marami-rami po ang babiyahe. So we are reminding everyone to be there at least three hours prior to their travel. Um, full force naman po ang Bureau of Immigration sa uh, Undas season. We are expecting a bit of a line, but it's going to be manageable kasi full force po ang ating mga tauhan. Kaya siguraduhin po natin na nandun po tayo three hours before at maaari po nating makita yung uh, operations ng Bureau of Immigration sa ating uh, Facebook page, facebook dot com slash official Bureau of Immigration, para makapaghanda po tayo appropriately doon sa ating pagbiyahe.
With that, maraming salamat po, uh, Miss uh, Ana Sandoval. Okay, Miss Sandoval ako. Sorry ha, pero maraming <laughs> uh, thank you, thank you very much po, Miss Dana Sandoval, ang ating spokesperson, Bureau of Immigration. Thank you very much, ma'am. More power po sa inyo at sa Bureau of Immigration.
Salamat po and good morning.
Ayan, okay. So, yung labing pitong Filipino uh, trafficking victims, human trafficking victims, uh, safely nasa kamay na po, nasa custody na ng ating D S W D at uh, hindi magtatagal eh, maibabalik na sila sa kanilang ikang uh, place of residence, ha? At uh, Hopefully makabalik na sa normal ang kanilang mga buhay. Kasi dito sa labing pitong Filipino na, na biktima ng human trafficking sa Malaysia, isa po dito, apat, pero mag-anak. Isang ama, isang ina, yung mag-asawa at yung dalawa nilang anak na lalaki. So, ganun po katindi. Ano po ang human trafficking. Uh, sa, alam nyo, maraming dahilan uh, kung bakit nagiging biktima. Lagi ko nga tinatanong sa sarili ko, bakit, bakit patuloy, bakit patuloy na nagkakaroon ng biktima pagdating sa human trafficking? Sa likod ng paulit-ulit, walang puknat na paalala ng pamahalaan, ah, ng uh, Department of Foreign Affairs, ng D M W, ng Bureau of Immigration, ng mga ng, ng kapulisan. Maski ang kapulisan, gumagawa po niyan. Yung tinatawag na Cybercrime Group, ano po, Cyber Security Group. Patuloy pa rin po silang nagpapaalala. Lagi nagpapaalala yan. Sa radyo, sa T V, maging sa social media, na iwasan mabiktima ng illegal recruitment. Dahil kapag pumasok ka at nabiktima ka ng illegal recruitment, papunta yan sa human trafficking. Okay? Sa human trafficking. At kapag human trafficking na, ibang usapan na po yan. Ano? Talagang maaabuso at maaabuso po kayo. Dahil walang koneksyon, walang walang koneksyon ang inyong gobyerno sa inyo habang kayo ay nabikti, habang kayo biktima ng human trafficking doon sa lugar kung saan kayo napunta. Dahil hindi kayo kilala doon eh. Wala kayong personalidad doon, wala kayong legal basis kung bakit kayo nando doon. Kumbaga, kapag human victim ka ng illegal recruitment at human trafficking, kung saan man bansa yan, at pumatol ka dyan, eh you're nobody. Wow, masakit pakinggan, pero totoo, you're nobody. Wala kang pangalan. O kilala ka, ang pangalan mo. Pero legally, wala kang pangalan. Hindi alam kung saan ka nanggaling. Kasi you, ano ka eh, human trafficked ka eh. Illegal ka nakapasok sa bansa nila. So, wala kang passport, wala kang legal document. So, you do not exist sa kanila. So, parang pwede nilang gawin lahat na kaya nilang gawin sa'yo. Pwede ka nilang saktan, pwede ka nilang abusuhin, pwede ka nilang hindi pakainin, pwede ka nilang pagtrabuhin ng twenty-four hours a day, ihi lang ang pahinga, sabi nga nila. No, minsan nga, wala pang pahinga eh. No? O aabasuhin ka pa physically and mentally. Yung iba, sad to say, nasasawi. So wag po tayong, ang, ang, ang nakikita kasi dito, kahirapan. Ang sinasabi lagi, kahirapan ang, ang, ang nagiging dahilan. Kaya tayo na, kaya meron at meron pa rin nabibiktima ng illegal recruitment at human trafficking. Sabi, kahirapan ang nagtutulak. Ano, yung pangangailangan ng mas malaking sweldo. Kahirapan. Eh, ang tanong kasi, ayo, ayokong gamitin eh, yung word na, ayokong gamitin because Para sa akin, hindi magandang pakinggan, pero kung minsan, ha, eh, pwede, eh, totoo. Masakit pakinggan sa tenga, lalo na kung ikaw isang biktima ng human trafficking at illegal recruitment. Pero, totoo. Ano yung word na yun? Yun po yung tinatawag na willing victim. Alam nyo ba kung bakit willing victim? Nagiging willing victim po kasi alam niyang bawal, alam niyang illegal, pero dahil sa kagustuhan niyang kumita ng mas malaking pera, kakagatin niya. Parang iro-roll niya yung dice. Parang sumusugal siya. Di ba? So willing victim kasi ang pagsusugal naman, willing ka rin naman sumugal eh. Di ba? So parang ganun din siya. Masakit pakinggan sa tenga, pero totoo. Willing victim. Dahil nga po sa kahirapan, sa paghahangad na mas magandang buhay, maski alam nilang bawal at illegal, susuungin. Ano? Ah, kasi hindi mo masasabihin illegal kung hindi ka dumaan sa tamang proseso. Wala kang passport. <laughs> Wala kang ticket. Wala kang passport. Hindi ka dumaan sa D F A. Hindi ka dumaan sa O W A. Tapos, kung saan-saan ka dadalhin bago ka dumating sa aktual na destinasyon mo. Tulad nung, tulad nung pahayag ni Secretary Hans Leo Cacdac. Biro mo, dina, dinala pa sa Palawan bago pumunta ng Myanmar o bago pumunta ng ibang bansa, doon sa mismong tata-, pagtatrabaho niya, doon sa kabundukan ng Palawan, para lang makaiwas sa mga otoridad. Eh, hindi ka ba nag-iisip nun? Bakit, halimbawa, halimbawa pupunta ka ng Thailand o Bangkok, bakit mo kinakailangan pumunta by boat ng Palawan at papanik ka ng bundok bago ka pumunta ng ano, Thailand o ng Myanmar? Hindi ka ba nag-iisip? Siyempre mag-iisip ka, di ba? Or hindi ka mag-iisip kasi alam mong illegal yung ginagawa mo. Alam mo yung proseso na dinadaanan mo, illegal, para hindi kayo mahuli. So kaya po nababanggit yung tinatawag na word na willing victim. Alam nila, meron pong ilan dyan, alam nila na illegal. Kaya lang, ulitin ko, masakit nga lang, masakit lang po pakinggan sa tenga at ako ayoko rin gamitin, pero minsan kailangan gamitin eh. Ano? Ah, alam nilang illegal, pero sa kagustuhan na magkaroon ng mas malaking sweldo, uh, magkaroon ng pagkakataon na maiangat ang buhay, akala nila yun ang sagot, kinakagat nila. So, ano bang paalala ko dito? Ano, ano ngayon ang endpoint ko dito? Siguro ho, maski na mahirap ang buhay, kung alam mo namang mas mahirap ang dadatnan mo doon sa bansang pagtatrabahuhan mo, ano mas pipiliin mo? Yung mas naghihi-, doble o triple ang hirap na dinadanas mo kumpara dito sa Pilipinas, na alam mo nag-iisa ka doon, may pagkakataon ka pang mamatay ng walang kalaban-laban at hindi malaman ng pamilya mo kung saan ka nilagay. Okay?
Kakagatin mo pa rin ba kaya? O makikipagsapalaran ka na lang dito sa loob kung talagang no choice ka, makikipagsapalaran ka na lang dito sa loob ng bansa, sa loob ng iyong sariling bayan. At least kasama mo pa ang mga mahal mo sa buhay. Hindi pa sila nag-aalala kung ano nangyari sa'yo. Di ba? At kahit papano, with the right people to talk to, kami makatulong pa sa'yo sa iyong kalagayan sa buhay. So, anong paalala lang, paalala ulit po kami. Huwag po kayong magpapadala sa mga illegal recruitment. Kasi mauuwi po yan sa human trafficking. Ano? Oo. Pag na human traffic, wala na, ma- napakahirap. Ano po, tulad ng dinadanas ng mga nabiktima ng human tra- illegal recruitment na nauwi sa human trafficking. Tulad ng mga kababayan natin from Myanmar na tumawid sa Thailand. Tulad po nitong mga itong itong buong itong labing pitong Pilipino na ito na galing naman ng Malaysia. Kung saan merong isang mag-anak, apat, family of four, na biktima ng human trafficking. So sana po wag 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 tayong kakagat, wag tayong magpapadala. Lalong-lalo na kung ang hiring eh verbal lang, usap lang kayo ng personal. Wala pong recruitment na dalawa lang kayo nag-uusap. Dapat yan sinasagawa sa isang legal na opisina, accredited ng D M W at ng gobyerno. Okay? Tapos dadaan sa online, sa internet, sa Facebook, sa TikTok o saan man, huwag po niyong kakagatin yan. Okay? Para po makaiwas kayo sa bik- maging biktima ng human trafficking. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa isa na namang edisyon ng programang Global Na Tayo. Hanggang sa susunod, maraming salamat. Mabuhay ang Pilipino saan mang dako ng mundo.
Handog ng Radyo Pilipinas World Service, ang programang Global Na Tayo. Pag-uusapan, hihimayin, aalamin ang mga isyung pinag-uusapan ng bayan at dadalhin sa pandaigdigang plataporma. Global Na Tayo. Talakayang hindi lang pambansa, bagkus pang global community pa. Global Na Tayo. Dito sa Radyo Pilipinas World Service, ang online digital station ng Pilipino saan man sa mundo. Tara na! Global Na Tayo.
Na parating na po.